Where? Where? Where did you put? Get mo dali, get. Uy! Dance nga, ikaw dance. Dance nga si Caily, dance. Dance. Uy!
Ayaw na yung proposal ng ano.
Ay!
Gusto niya pumasok na humingi pa.
Wow! Pakit mo na, pakit.
Gagatasan na niya no? Gagatasan na. Eh, wala na iba eh. Walang gusto sumama na sa kanya yung kaya. Eh, ang dami naglipatan sa ano, sa...
No.
No.
Sabi mo, Daddy, no, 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 no. Sabi mo, Daddy.
Hindi na natapos na rin laro na rin.
Whoops.
Ito.
Oops. Oops. Ouch. Alin ang ouch, Caily? Alin ouch?
Mm, <laughs> sabi sa akin.
One.
Sa gitna. Ah, tagal na rin.
Ayos ang buhok. Ayos ang buhok, Caily.
Wala, wala na sikip sa akin.
Yeah, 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 yeah. <laughs> Ayos ang buhok.
Sa gitna. Hindi sa gitna.
Ayos ang buhok, Kylie. Ayos ang buhok. Uy! Uy!
Kalihero. Ako yung ano. Oh, kuha rin, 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 rin.
Yun, tagal na yun. Shoes.
Kuha, dali. Yay! Ano na siya?
Isa pa.
Yay!
O, saan lalagay yan? Aba, pati medyas eh.
Ba, pati beses eh. Ang galing ng baby nga rin. Hindi na mag-ganyan, hindi na sa ilalim. Ayan, ah. Mabait ng baby, oh. Meron pa. Hmm. Saan nilalagay?
O, saan lalagay yan?
Ang short.
Lagay doon sa lagay ng sapatos.
Dali na, clean up na yan. Clean up na.
O, lagay mo doon sa lagay ng sapatos.
Oh. <laughs>
Yo! Eh, niyapos pa.
Clean up na.
Oh my God.
Oh, dala, sa niya pa ito.
O, saan lalagay yan? Sa basa. Bakit mo dyan nalalagay, Kylie?
Aba, hindi na kasi tago eh.
Dini, Ning. Kylie. Dito. Dito. Dini, sa lagayan. Dito, dito ang lagayan. Yan, gay, yan lang. Shoes lang.
Huwag na yung medyas.
Huwag na yung medyas. Yan lang, shoes. Oo, hindi na.
Oh, dala, okay na.
Dala din eh. Lagay mo din eh. Oh, yan.
Mabait naman ang baby niyan. Ang bait.
Oh, ay talaga ipinasok pa doon. Eh, talaga isinusuot pa.
Diba? Ang mabait ng baby. Nasa ba ito, Victor? Pinakamabait na baby.
Yung medyas, lagay doon sa tubalan ng medyas, Neng. Lagay sa tubalan ng medyas, Neng.
Ay, tubalan.
Doon, Neng. Doon. Doon, lagay doon, doon, doon. Doon sa tubalan.
Tubalan.
Dini. Dito. Dito, Neng. Doon. Doon. No, diyan. No, hindi diyan. Doon. Doon, Kylie.
Doon, doon, doon.
Kylie. Kylie.
Doon, doon, doon.
Doon, doon. Dini ka, punta ka dito. Dali, punta ka dito.
Din eh. Aray, doon, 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 doon. Yun, yan.
Yan. Doon.
Hindi yan.
No, doon, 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 doon.
Yan. Yan, yan.
Ge.
Okay, hagis mo na.
Dito, dito, dito.
<laughs> Hagis mo na.
Here, oh, here, Kylie. Here. Dito. Yan. Very good. Oh. Punta na doon sa daddy. Go na sa daddy. Asan ang slipper mo? Kylie.
Pabait ang baby namin yan. Ah, sige. Ang mawala. Wala sinilas ko.
Oh, sit na ulit ko doon.
Super Daddy, Super Daddy, Super Daddy? Sabi mo nga, Dad, Daddy is the best. Grabe ang guri-guri pala ng T V. Sobra pala, ineng. Oh, asak eh. Tapos hindi man lang pinupunasan ng iyong mami.
Hindi pinupunasan ng daddy. Uy! Jump! Dance, dance, dance.
Ang dumi oh.